Lahat ng kailangan mong malaman tungkol sa arthritis, mga uri at paggamot. Ano ang iba't ibang uri ng arthritis at paano ito gamutin? Ang arthritis ay isang pangkaraniwang kondisyong medikal na nakakaapekto sa maraming matatanda habang sila ay tumatanda. Nangyayari ito dahil sa pamamaga ng mga kasukasuan, na maaaring sanhi ng maraming mga kadahilanan tulad ng pagtanda, pinsala o impeksyon. Mayroong higit sa isang daang iba't ibang uri ng arthritis na nagdudulot ng iba't ibang uri ng problema sa mga apektado. Gayunpaman, ang kondisyong ito ay maaaring malawak na mauri sa dalawang pangunahing uri, na kinabibilangan ng mga sumusunod. Isa. Osteoarthritis. Kilala rin bilang degenerative joint disease, ang osteoarthritis ay ang pinakakaraniwang uri ng malalang kondisyon na nakakaapekto sa mga kasukasuan. Nangyayari ito kapag ang kartilago na nakapaligid sa kasukasuan ay naglalaho at pinahihintulutan ang mga dulo ng mga buto na kuskusin ang isa't isa na nagdudulot ng matinding pananakit at kadalasang sinasamahan ng pamamaga at pamamaga. Ang pangunahing sanhi ng osteoarthritis ay ang pagtanda at nangyayari pangunahin dahil sa presyon sa mga kasukasuan mula sa pagbubuhat ng mabibigat na timbang. Dalawa. Rheumatoid arthritis. Ito ang pinakakaraniwang uri ng arthritis na nangyayari dahil sa joint inflammation. Ito ay isang kondisyon ng autoimmune, na nangangahulugan na ito ay sanhi ng isang dysfunction ng immune system na humahantong sa pamamaga ng mga joints. Ang talamak na pamamaga ay nagdudulot ng mga deformidad ng magkasanib na bahagi at maging ang pagbuo ng mga rheumatoid nodules sa balat sa paligid ng kasukasuan. Dalawang katlo ng mga pasyenteng apektado ng rheumatoid arthritis ay mga babae. Depende sa uri ng kondisyon at edad at medikal na kasaysayan ng pasyente, iba-iba ang diagnosis at paggamot sa arthritis. Bagamat walang permanenteng lunas para sa arthritis, lalo na ang uri na dulot ng pagtanda, mayroong ilang mga remedyo na nagbibigay ng lunas sa pananakit. Ang ilan sa mga karaniwang paraan ng paggamot para sa arthritis ay: Isa. Gamot. Ang ilang mga gamot ay nagbibigay ng ginhawa mula sa sakit ng arthritis kung ito ay hindi masyadong malala. Kabilang dito ang mga pangpawala ng sakit, mga anti-inflammatory na tabletas, mga spray, at mga pamahid, at iba pa. Sa kaso ng matinding pananakit, madalas na inireseta ang codeine.
Dalawa. Stem cell therapy. Ang pamamaraang ito ay nagsasangkot ng pagkuha ng mga platelet mula sa sariling dugo ng pasyente at pag-iniksyon nito sa mga namamagang bahagi ng kasukasuan upang maayos ang mga nasirang kalamnan at maibsan ang pananakit. Tatlo. Mga iniksyon. Ang ilang mga anti-inflammatory substance at lubricant ay maaaring iturok sa mga apektadong joints upang mabawasan ang pananakit. Ang mga iniksyon ng ozone gas ay isang halimbawa nito. Apat. Surgery. Sa matinding kaso, ang mga surgical procedure ay ginagamit para sa paggamot sa arthritis. Gayunpaman, ang matagumpay na operasyon ay hindi palaging magagarantiyahan at ito ay may sariling hanay ng mga panganib. Disclaimer, ang nilalamang ito kasama ang payo ay nagbibigay lamang ng generic na impormasyon. Ito ay sa anumang paraan ay hindi isang kapalit para sa isang kwalipikadong medikal na opinyon. Palaging kumonsulta sa isang espesyalista o sa iyong sariling doktor para sa karagdagang impormasyon. Hindi inaangkin ng L C T ang responsibilidad para sa impormasyong ito.